Kapag nag-spark plug reading tayo tapos ganito yung nakita nyo, yan yung kulay. Goods ba siya? Para sa akin, the best pagka ganito eh. Kasi tingnan mo, oh, kulay kalawang, tapos maganda yung sunog. O, diba? So, paano natin ma-achieve to? Kadalasan, ang ginagawa ng karamihan sa ating mga Y T X users o kaya sa mga nagmomotor na nakakaintindi, nasa pagtitimpla o yung pagtotono ng karburador. So, tama. Nandun nga yun. Pero meron pang isa eh. Aside from that, kailangan i-consider din natin yung yan oh, yung gap niya o yung allowance in between ng electrode at saka yung kanyang tip. Kasi pagka masyadong malapit, baka hindi din natin ma-achieve yung ganito. Pagka sobrang layo naman, lalo nang hindi dahil hihina ang spark niya. So, yan siya. Ito yung spark plug ko na stock pa sa ating Y T X. Uh, actually, itong motor ko is ano na eh, uh, four years mahigit na. Pero ang tinakbo pa lang nito is nasa kulang-kulang sixteen thousand. So, na-maintain kong ganito ang sunog ng spark plug ko. So, para dun sa mga gustong matutunan kung paano to, uh, yun nga, unang sabi ko, 'di ba, yung dito sa pag-a-adjust ng ating hangin o yung air mixture ng ating uh, karburador. Tapos pangalawa, Ito na nga. Itong ating gap at the same time, yun, kailangan natin i-consider. So, tara, uh, doon naman tayo ngayon sa kung paano i-adjust para ma-achieve ito. So, ayan, nakikita nyo yan. Yung screw na yan, yan, yan yung ating air fuel mixture. O yung pag-a-adjust ng ere. O kadalasan ito ang ginagalaw pagka gustong itono itong ating karburador. So, paano natin gagawin ang pagtotono? O para ma-achieve natin yung optimal o yung the best na sunog ng ating spark plug. So, ganito yan. Uh, una, ito na nga, kuha tayo ng screwdriver, yung flat screw. Tapos, higpitan natin. Pagkapahigpit, clockwise ha. Ayan. Op, humigpit na. Tapos, luluwagan naman natin ngayon. Ah, siya nga pala, linagyan ko ng marka o ng tanda itong spark plug para masundan nyo. Ay, spark plug. Ah, itong itong screwdriver para masundan nyo paano yung ikot. So, most likely, ah, pagka ganito nakasarado, hindi natin mapapaandar ang ating motor o kaya mamamatay ang makina. So, luwagan muna natin siya ng isa't kalahati. Okay? Isa't kalahati. Isa. Kalahati. Tapos, paandarin natin. So, assuming na umaandar itong ating motor, uh, usually, ang ginagawa ng karamihan, ang sukatan nila ay kung ano daw yung pinakamataas na idle. So, hindi mo i-accelerate, hayaan mo lang siya naka-idle. Ngayon, pagka namamatay, luwagan mo pa ng konti, counterclockwise. Gawin mo ng dalawa. So, ayun. Uh, assuming na nag-idle na siya, pwede mo siyang i-adjust pahigpit, is either pahigpit, counterclockwise, o clockwise, pahigpit is clockwise, or paluwag, counterclockwise.
So, ganon. Ah, mas maganda kung meron kayong ano eh, kung merong tachometer o yung o yung, yung makikita mo yung R P M, R P M reading, para doon ka magbe-base kung saan yung pinakamataas na idle. Usually kasi sa mga common na mekaniko or common knowledge na yun talaga ang kwan. Yung pinakamataas na idle, yun yung pinakamagandang timpla. So, pagka linuwagan mo, mararamdaman mo siya na tataas, tapos after some time, biglang bababa. Op, balik mo. Ganon din, pagka hinigpitan mo at nagbago at bumaba, luwagan mo ulit. Hanggang sa ma-achieve mo yung pinaka mataas na idle. Ngayon, assuming na nandun na sa tayo sa pinakamataas na idle, ang next na gagawin mo, hayaan mo lang muna siyang umaandar o kaya pwede mong i-road test para maramdaman mo yung maramdaman mo yung kanyang response sa accelerator o yung pag-accelerate. Pagka nag-accelerate ka at medyo parang sakal, uh, ihanap mo ulit doon. So, it's either luwag or higpit. Uh, one-fourth, one-fourth lang. Pagka sinabi kong one-fourth, katulad niya, yung position, one-fourth na higpit, ganun lang. One-fourth na luwag, ganun lang din. So, yun ang gagawin mo. Uh, it's either higpitan mo or luwagan mo. Hanggang sa ma-achieve mo yung maganda din response niya, yung walang hagok, walang parang nalulunod, walang parang nabubulunan. And then after some time, pagka okay na siya, gamitin mo muna, uh, kahit mga five minute run or less than. Tapos, magche-check ulit ng sunog ng spark plug. So, pagdating na dun sa sunog ng spark plug, dito na naman magkakatalo. Pagka ang sa tingin mo, yung sunog ng spark plug ay nagiging maputi, ito, yan, hindi mo ma-achieve yung ganyan, at kulay puti siya or namumuti, ibig sabihin, sobra sa hangin. Ang mangyayari, pagka sobra sa hangin, kailangan mo siyang higpitan. One-fourth, one-fourth lang ang higpit.
O yung iba, ginagawa nila one half. Pero mas maganda kung one fourth, one fourth lang para hindi siya mabigla at makuha mo yung talagang magandang sunog. Kabaligtaran naman kapag ka itong spark plug ay nagkulay itim o yung parang, parang nagkukulay uling. Ibig sabihin nun, rich. Sobra sa gas. Or masyadong matakaw sa gasolina pagka ganun, hindi niya nasusunog. So, ang gagawin mo, magluluwag ka counterclockwise. Luluwagan mo ng one-fourth. O pag hindi nakuha ng one-fourth, kalahati. So, ganun lang. Tiyaga-tiyaga lang. Hanggang sa ma-achieve mo yung ganitong sunog. Ayan, no? Ang ganda ng pagkakasunog, di ba? Tapos nun, pagka sa tingin mo okay na siya, then, yun na. Perfect na yung adjustment mo. At wala ka na magiging problema sa namamatay ang makina, o kaya humahagok, o kaya parang nabubulunan. So, ganun lang. Uh, sana nasundan nyo. Uh, ulit-ulitin lang panoorin yung video pagka hindi nyo masundan. Uh, makukuha at makukuha nyo rin yan. Hanggang sa, ayun, yung pa nga pala, uh, isa pa, uh, considering na ano ha, make sure na yung inyong choke lever o yung choke mismo ay hindi naka-engage. Kasi isa rin yun sa mga kino-consider eh. Pagka naka-choke kasi, nagiging magastos. So, magiging rich ang gasolina. So, ang sunog, hindi rin maganda. So, ayun. Sana nakatulong na naman tong video ko to. At sana uh, ma-enjoy nyo yung paggamit ng ating Y T X. Maraming salamat sa panonood.